Ay! Buisit! <laughs> Takbo pa! Tignan natin ang kasal ka ngayon. Ay, ano ko? Ay! Ay! Aray! Saan pupunta? Ay! Bumalik ka rito!
Ay, pasensya na po. Yung pinakamaagang bus paalis ng Seoul. Ha? Naku, umalis na tayo, parang awa niyo na. Huwag mo akong papatayin.
Anong ginagawa mo?
Pupunta akong Seoul.
Teka lang, tingnan mo. Sabi ni OMG, magpapakamatay daw siya, di ko siya mahanap. Ano nangyari?
Break na kaming dalawa.
Nag-aaway kayo? Na naman? Hayaan mo na, saka na natin pag-usapan. Hanapin muna natin siya.
Ayoko. Dito lang ako.
Ang kapal din ng mukha mo, no? Ha? Pinatawad ka niya nung nangaliwa ka nung nasa Seoul ka. Pinaglalaroan mo lang ba siya? Ano?
Wala akong naging iba.
Loko ka! May nakilala ka sa Seoul? May babae ka ron!
Wala akong ginawang ganon!
Ay, ano ba yan? Tigilan niyo na siya. Patay niyo na yan.
Langya ka!
Yan. Grabe naman.
Tayo! Bumaba na lang kayo!
Patay. Ay, tama na nga yan, pwede ba?
Mama ka sa akin!
Hindi makaalis yung bus dahil sa'yo. Bumaba ka na.
Sino to? Sinama mo pa yung girlfriend mo taga Seoul dito?
Ay, oo na ako yung bago niyang girlfriend, okay? Kami na kaya akin lang siya. Umalis ka na, sige na!
Baba na kayo!
Oo nga! Nakakabala eh.
Wisit! Tabi ka dyan!
Sir, umalis na tayo. Sige na. Okay na, umupo na po tayo. Alis na tayo.
Ano pang hinihintay nyo?
Huwag mo na akong pasalamatan. Kailangan ko na kasi makapuntang Seoul. Dapat kasi lumaban ka. Nung nagpabugbog ka, nagmukha ka ng bababae talaga.
Bakit? Alam mo yung totoo?
Basta sinabi ko, yun ang totoo. Ah, ito kasi ang trabaho ko.